Sipsip. Nagsisipsip ng Poso Negro. Sisipsip ng dumi. Ayun, tangke, labanan. Go. Go. <laughs> Pala yun. Tapos na?
Wala pa, wala.
Hindi ay. <laughs> Tingnan natin. Matagal pa pag nawasa eh. Schedule pa yan.
Libre nga. Yung lugar-lugar. Ay, may lugar naman. Oo. Libre nga. Oo. Ngayon, pagka nabalitaan mo na lugar na mali, pag meron kang nawasa, punta ka doon kanina.
Tingnan natin kapag masipsip na.
Hindi, dito lang sa ano, sa may Gitnang Bayan, meron dyan.
Ayoko, nakakahiya pumasok dito.
Nasipsip na. Oo. Para ano, okay na.
Akala ko tapos na. Ayun yung tangke nila. Nasa loob ng ano. Doon sa loob. Sige, pasok ka sa loob. Sisipsipin.
Pag tumatay sila, diyan lumalabas sa yung tubo namin din, yung sa dito sa CR.
Sir.
Ibig sabihin, tapos pag mag-aplas sila del sa anidoro, tumutunog.
Hindi kasi puno to eh.
Puno na, no?
Oo, mahirapan siya.
Ito, kuya, kaya madali na mapuno kagaya dito. Ayan, oh.
Putik na.
Putik na. Ay, nalaglag. Ayan, oh. Ilaw mo, kuya. Ayan dito, oh. Maganda talaga yan. Minamanual cleaning. Para makuha lahat yan, papasukin ng tao sa loob. Ayan, oh. Tingnan mo dito. Buo na, oh. Kasing laki ng butas nitong timba.
Hindi, sige, sipsipin mo pa. Hanggat kaya. Hanggat kaya niya.
Sulit na naman.
Okay naman eh. Lahat ng ano namin, paupahan, tsaka mga ano, sa Malabanan.
Basta ano, kung budget ka kahit
Ang basura na eh. Ilawan mo, kaya. Pasuyo.
Kailangan, boss.
Ha?
Ilaw.
Walang ilaw to eh.
Ayan oh. Oh, solid na kaya pala hindi na.
Yan o, puro tulid oh.